Hello guys! Magluluto tayo ng pansit para sa pampahaba daw ng buhay. Eh paano naman kung putol-putol yung pansit? Charis lang. <laughs> Ayan, naghiwa lang ako guys ng cabbage na konti. Ang pagluluto ko kasi ng pansit, malalaki yung hiwa ng gulay. At saka yung manok, malalaki talaga. Hindi yung tipid sa ano, sahog. Pero yung gulay na nailagay ko, konti. Hindi ko kasi napansin na yung lulutuin ko pala is ano, kulang-kulang 1 kilo. Kaya yung na-slice ko naman na gulay, kukunti lang, dalawang carrots at saka konting Baguio beans at saka carrots. Yun lang naman yung gulay na nilalagay ko sa ano, sa aking pansit. Simpleng-simple lang, hindi naman masyadong sosyal kasi kami lang din naman ang kakain, ganun. Ayan, tingnan nyo, ang konti lang ng carrots, pero malalaki yung hiwa ng carrots at saka yung Baguio beans ko is ano lang, hinati-hati ko na lang yan para mabilis. Yung ganyan lang siya, oh. Yung parang pang ano, pang pakbet. <laughs> Parang sitaw lang. <laughs> Kasi, ay, dito sa amin naman kasi, hindi naman tipid. Kaya lang ako, parang wala lang, gusto ko lang, charis lang. <laughs> O, tingnan nyo yung hiwa ko ng manok guys, o, malalaki. Hindi katulad dun sa atin sa Pilipinas na kinukusnit-kusnit ng maliliit, ganun. Ganyan lang naman ako magluto ng pansit. Ayan, maggisa-gisa lang tayo, halukay-halukay. Ganon, gisa-gisa ng bawang at sibuyas. Yan lang naman yung ginagawa ko. Simpleng-simpleng luto, madali lang sundan, charis lang. <laughs> Parang professional ba? <laughs> Hindi naman pala marunong, charis. <laughs> Ayan, takpan ng konti, tapos buksan. <laughs> Tsaka natin na imekos-mekos ulit. Ayan, o, diba? Tapos, lagyan na natin ng tubig. O, ganun. <laughs> Ganyan lang kasimple. Pero naglagay na ako dyan ng ano guys, ng pampalasa. Asin, paminta, tsaka Maggi cubes. Tapos, naglagay din ako dyan ng, anong tawag doon? Toyo. Ganon. Yun lang naman. Tapos yan, nilagay ko na yung gulay. Tapos, mekos-mekos ulit. Ah, diba? <laughs> O, diba? Ang daming mekos-mekos. Tapos, takpan ulit. O, diba? O. Ngayon, lalagay ko na yung ano, repolyo. O. Ang simple. Madaling sundan, pero masarap naman yan, guys. Kaya lang, yung toyo namin, Kikkoman kasi yung brand, ano siya, maalat masyado. Kaya, tinipid ko na lang din yung paglalagay kasi pag dadamihan ko, masyadong maalat na. Kaya anemic yung pansit ko. <laughs> Ganito kasi ako magluto ng pansit. Ayaw ko yung overcook yung gulay ba. Gusto ko kasi yung ano lang, half cook. Hindi naman yung as in half cook. Yung tama lang. Yung hindi malambot, hindi matigas, ganun. Yung sakto lang. Kasi ang gusto ko kasi sa pansit, kinakamay ko, hindi ko yan tinitinidor, hindi ko kinukutsara pag kumakain ako. Ayan, tapos mag-add lang ako dyan ng water. Ah, water.
<laughs> Yung sabaw ng ano, ng atay na nilaga ko. Nilaga ko kasi muna yung atay para hindi malansa, or I mean, oh, 'di ba? Pa-English na rin ako para hindi madurog-durog sa paglagay. Ayan, tas nag-add ako ng tubig. O, 'di ba? Napansin nyo, may pa-English-English na. <laughs> Siyempre, nandito tayo sa abroad, charis lang. Pero hindi naman ako marunong mag-English. <laughs> Ganyan lang, oh. Nilagay ko na. Tapos, ayan, halo-halukay ng konti hanggang sa lumambot. Oh, ay, saboy-sabuyan mo lang din yung tubig yan. Tapos, haluk-halukayin. Halukay talaga. Ano ba yung halukay? Yung ano ba yun? Halukay ube, charis. Tapos, ay, wala na akong masabi. <laughs> Ganyan yung pagluluto ko ng pansit, guys. Simpleng-simple lang. O, 'di ba? Anemic siya kasi nga tinipid yung sauce, soy sauce, soy. O, nilagay ko na yung gulay. Haluin ko na lang ng konti. Tapos ipag-separate ko lang dyan yung luto na kasi yung pansit, guys. Ilalagay, ihahalo ko na lang yung gulay. Pero hindi ko pa pinatay yung apoy. Kasi ang gagawin ko dyan, magsiseparate muna ako ng pagkain ng alaga ko. Kasi paborito nito ng mga alaga ko. Kaya lang iisa lang yung bata dito. Hindi na yung bata, dalaga na. Tapos sisiparate ko lang yung pagkain niya. Tapos pagka nakaseparate na ako, ihahalo ko na yung atay kasi hindi siya kumakain ng atay. Hindi naman niya alam ang lasa ng atay, pero yung sabaw ng atay, puro atay. <laughs> Yung sabaw nilagay ko <laughs> para masarap yung pansit. O, di ba? Nagkaatay-atay na. <laughs> Dinamihan ko lang yung pansit niya, kaya lang yung gulay, masyadong konti lang yung nailagay ko, sayang. Pero okay na rin yan. Oh. Tapos dyan, mag-a-add lang ako dyan ng isang itlog para pan-toppings na rin, pero pandagdag na rin sa ano, lasa siguro eh. Wala mang lasa yung itlog na nilaga eh. <laughs> Oh, ganyan. Oh, di ba? Pinakita pa talaga. Oh, ngayon, tatakpan ko na naman. <laughs> Naluto na eh, di tinakpan ko na. <laughs>